Ito ang JOLLIBEE. Halos lahat ng kabataan ay gustong-gustong kumain dito. Paano ba naman kasi? Sobrang cute ni JOLLIBEE. Pero higit sa lahat, sobrang sarap ng mga pagkain dito.
Wow.
Mura na, garantisado pa. Dahil masarap ang mga pagkain dito, napaisip ako. Saan kaya aabot ang one hundred pesos ko sa loob ng JOLLIBEE? Mabubusog kaya ako? Ano-ano ang mga mabibili ko sa halagang one hundred pesos? Tara at ating alamin.
So ayun, nandito kami sa labas ng JOLLIBEE ngayon. Hindi ko alam kung mabubusog ba kami sa halagang one hundred pesos. Pero sana mabusog kayo si JOLLIBEE. Oh. Yeah. Tingnan natin kung mabubusog tayo sa halagang one hundred pesos. Let's go!
Pumasok na kami sa loob ng JOLLIBEE at humanap na agad kami ng mauupuan. Nung may nahanap na kami ng mauupuan, nag-search muna ako sa internet kung ano-ano ba ang mga menu ng JOLLIBEE.
Hanap muna tayo.
Makalipas ang ilang minuto ay may nahanap na ako ng murang pagkain.
Merong Yum Burger dito nagkakahalaga ng forty pesos. Meron din Jolly Spaghetti na nagkakahalaga naman ng fifty-nine pesos. Hindi ko alam kung anong magandang i-order dito, kung Yum Burger ba o yung Jolly Spaghetti. Ano kaya ang masarap bilhin?
Dito ay napaisip ako na yung burger na lang ang bilhin namin. Tapos bumili na lang kami ng kanin sa labas at gawin na lang naming ulam yung palaman ng Yum Burger. Tama! Kaya dali-dali na kami bumili ng kanin sa karinderya na nagkakahalaga ng twenty pesos.
Yeah, ito na yung kanin.
Pagtapos namin bumili ay agad-agad na kami bumalik sa JOLLIBEE.
Dahil meron na kaming kanin na nagkakahalaga ng twenty pesos, meron pa natira sa amin na eighty pesos sa budget namin, sa isang daan na budget namin.
Dahil eighty pesos na natira sa budget namin at forty pesos lang naman ang Yum Burger, dalawang Yum Burger na lang ang i-order namin para mabusog kami.
Meron po kayong Yum Burger?
Yum burger? Meron po.
Dalawa po.
Pagtapos naming umorder ay bumalik na muna kami sa upuan namin.
Tapos na tayo mag-order guys, hintayin na lang natin yung order natin. Ito yung ano, patuloy.
Makalipas ang limang minuto ay dumating na ang order namin. Nagdala kami ng plato para mayroon kami malagyan sa binili naming kanin. Dahil okay na ang kanin, tatanggalin na natin yung palaman ng burger para ayun ang maiulam natin.
Yeah. Kagatan muna natin.
Wow.
Tanga! Inutil! Tarantado!
Dahil nailagay na natin ang pati sa kanin, ano pa ba ang hinihintay natin? E di kainan na.
Tol, anong pangalan ko? Nakalimutan ko eh. Sarap eh.
Nag-focus na muna kami sa kinakain namin kasi gutom na gutom na kami.
Sobrang sarap ng pagkain dito guys. Mura na, masarap pa. Diba? Garantisado pa.
Tinuloy-tuloy lang namin ang aming paglamon.
Makalipas ang ilang minuto ay natapos na kami kumain.
Tapos namin kumain guys, sobrang nakakabusog. Naubos namin yung kanin na binili namin na nagkakahalaga ng twenty pesos. Tapos yung burger naubos na rin namin. No? Kaya yun, na-enjoy namin yung halagang sandaan namin dito sa may JOLLIBEE nito. Nagawa na natin sa may K F C. Tapos ngayon nagawa na natin sa JOLLIBEE. Ano naman kaya ang mga susunod? Abangan.